Huli mga tamsak oh. Yun, dalawa. Thank you Lord. Oh, dalawa oh. Thank you Lord. Salamat.
Yan, good morning mga katamsak. Uh, ngayong araw ah, nandito na naman tayo sa laot at saka dito na naman tayo mamingwit. Ah, gamit yung mga kawil. Ah, sana bigyan tayo ng Panginoon ngayon ng blessing na naman makahuli ng isda para may pangulam tayo o di kaya makabinta. Kasi need na natin yung makapira kasi wala tayong pangbili ng mga kung ano-ano dyan na mga sahog ng isda. Yan mga tamsak, sana mayroon tayong darating na blessing mula sa Panginoon. At saka magandang umaga po sa lahat ng mga O F W dyan na sa iba't ibang bansa. Uh, sana po gabayan kayo ng ating mahal na Panginoon para sa inyong mga pagpatuloy na pagtrabaho dyan sa iba't ibang bansa. Yan mga tamsak, uh, abangan nyo na lang at saka samahan ako maminit ngayong araw. At saka sana pagpalain tayo ng mahal na Panginoon sa ating pamimingwit ngayong araw. Tara na mga tamsak, maminit na tayo.
Maghuhulog tayo. Ayan, may mga pain na yung ating ano, lam bingwit. Sana may mahuli tayo dito. Uy, hinila agad ah. Yun, huli agad mga katamsak. Uy, tabal oh. Yan, thank you Lord. Salamat. Nakahuli tayo kaagad ng tabal. Yan. Thank you Lord. Yan, hulog naman tayo. Kadali tayo agad ng tabal. Ayan na naman. Huli na naman. Uy, nalaglag, nahulog, natanggal. Ayan. Huli na naman. Yun, tabal pa rin mga tamsak oh. Thank you Lord. Salamat. Kahuli na naman tayo ng tabal. Thank you Lord. Yan, hulog na naman tayo mga tamsak. Kinagat, kinagat niya agad yung pain natin. Yan, uy. Sayang. Pinitawan niya.
Yun, huli na naman mga katamsak. Thank you Lord. Yun oh. Tabal na naman. Thank you Lord. Okay. Hulog na naman tayo. Sana makarami tayo mga katamsak. Sulo nga yun natin mga ano, maminwit, mga wil. Wala tayong mga kasama. Yun, huli na naman mga katamsak. Huli na naman siya. Tabal na naman to. Yun oh. Ang laki oh. Thank you Lord. Salamat. Thank you po Lord. Hirap tanggalin ah. Okay. Thank you Lord. Yan, hulog na naman. Sana makarami tayo dito mga katamsak. Huli mga katamsak oh. Yun oh. Thank you Lord. Ah, salamat. Lunok yung isda. Yun. Hulog ulit. Uy. Yun. Huli na naman mga katamsak. Thank you Lord. Ayan oh. Thank you Lord. Ah, salamat. Ay, tabal-tabal. Huli tayo ng tabal mga katamsak. Sana makarami pa tayo. Madagdagan pa yung mga huli natin. Ayan, hagis tayo. Thank you Lord.
Huli mga tamsak oh. Yun, dalawa. Thank you Lord. Oh, dalawa oh. Thank you Lord. Ay, salamat. Karami-rami tayo dito mga tamsak. Hirap tanggalin. Salamat, natanggal. Yun. Thank you Lord. Yan, hulog tayo. Yun, huli na naman mga tamsak. Thank you Lord. Yun oh, tabal-tabal pa rin oh. Thank you Lord. Salamat. Nakarami-rami na tayo. Salamat po. Thank you Lord. Pain.
Salamat naman sa Panginoon na binigyan tayo ng blessing ngayong araw. Kahuli tayo ng mga ano na naman. Yung mga tabal. Tabal na naman yung kumakain dito. Thank you, Lord. Yun, huli na naman mga tamsak. Sigurado, tabal na naman to. Uy, bugaong. Kahuli din tayo ng bugaong, oh. Thank you, Lord. Nakadali na naman tayo ng bugaong. Oh, bugaong. Thank you, Lord. May bagaong na naman tayo. Ah, tanggal. Hirap tanggalin. Hirap tanggalin yung hook. Yung taga. Ah. Yun. Thank you, Lord. Yun, pain na naman tayo. Kunti lang pa naman yung pain natin mga katamsak. Sayang. Mahataw na naman yung mga ano, tabal. O sna, hindi kaya snapper.
Yan, hulog na naman. Yan, huli na naman. Ano kaya to? Uy, sapsap. Nakahuli tayo ng sapsap mga katamsak oh. Pati sapsap, hindi pinalampas, huli. Yan, hulog ulit. Mm-hmm. Mm-hmm. Yun, huli na naman. Huli na naman siya mga tamsak. Uy, sumabit. Uy, tabal na naman oh. Thank you Lord. Okay. Kadali na naman tayo ng tabal. Yan, hulog na naman ulit. Thank you Lord. Yan, huli na naman mga tamsak. Ano na naman kaya to? Uy, tabal pa rin. Thank you Lord. Oh, huli na naman tayo ng tabal. Thank you Lord. Uy, muntik na makawala. Pain. Painan muna natin. Kunti lang naman yung pain natin mga tamsak. Sayang. Mahataw na naman yung mga tabal dito. Tatago na naman sila sa mga kawayan, puno ng kawayan. Dito sa baklad. Kasi ano, ah, malakas yung agos. Kaya nagtatago na naman sila. Hulog na naman. Kasi kapag hindi malakas yung agos, gumagala sila.
Kaya bihira tayo makahuli ng tabal. Ngayon ay malakas yung agos ng tubig, yung current. Nagtatago sila dito sa may mga puno ng kawayan para hindi sila matanghay ng mga agos. Yan. Thank you Lord. Nakarami-rami na rin tayo. Saglit lang, marami na. Sana madagdagan pa. Para naman maka kita naman tayo kahit kunti. Yan, huli na naman mga tamsak oh. Thank you Lord. Yan oh, tabal na naman. Oh, thank you. Thank you Lord. Yan, hulog na naman tayo. Uy, nagpulupot pa. Nagkabulbul pa yung ating nylon. Ano ba yan? Yan, thank you Lord. Tanggal din. Yan, hulog. Thank you Lord. Hulog tayo. Yan. Yun. Yan. Huli mga tamsak. Nag-aayos pa nga tayo ng huli natin eh. Kinain agad. Yan oh. Thank you Lord. Ang laki. Inaayos pa nga yung huli. Para hindi mabuhol-buhol yung ating nylon. Yan. Hulog. Hulog na naman. Thank you Lord. Kasi nabubuhol-buhol yung ating nylon.
Yun, huli na naman. Kinain agad. Kakahulog lang. Thank you, Lord.
A few moments later.
Mga katamsak, uwi na tayo. Ah, medyo mahina na at saka tanghali na. At saka ito na yung mga huli natin mga katamsak. Oh. Salamat at nakarami rin tayo at saka binigyan tayo ng Panginoon ng biyaya. Ayan oh. Yan mga katamsak, yan yung huli natin oh. At saka yung may isa tayong maya-maya, hindi natin nabidyohan yan kanina. Ayan. Yan yung mga huli natin. Maraming maraming salamat po sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya. Ayan oh. Thank you, Lord. Salamat naman at saka nakarami tayo. Iba't ibang klaseng isda. Oh. May mga bugaong. At oh, ito may bugaong malaki oh. Oh, yan. Tsaka yung tabal. Oh. Yan. Tsaka mayroon ding ano oh. Yan oh, salamat. Salamat sa Panginoon na binigyan tayo ng biyaya. Ayan mga katamsak, yun na yung huli natin at salamat naman sa Panginoon na binigyan tayo ng biyaya ngayong araw. Nakarami din tayo. At saka abangan nyo naman yung susunod nating adventure dito sa laot na mamimingwit uh, gamit yung kawil. Yan mga tamsak, uh, hindi na tayo magtatagal, uwi na tayo. At saka hanggang dito na lang. Bye bye.